Good morning mga ka-Green Thumb. Ayan, maghalaman naman tayo ngayon. Na ano na tayo sa kaka <laughs> sa kaka ano, kaka screencast. Ayan, ano naman natin, bisitahin naman natin ngayon yung ating garden. Kasi nga napapabayaan na natin, marami na tayong dapat ayusin sa garden. Ayan. Tingnan nyo naman yung aking mga houseplant ngayon, mga <laughs> hindi na natin naaayos. Kaya ayusin natin sila ngayon. Yan, pa, ipapakita ko muna sa inyo yung buong paligid ng aking <laughs> ayan o, nagtumbahan na yung mga ano. <laughs> Nagtumbahan na dyan yung <laughs> tatanggalin ko yan, ayusin ko na yan. Yung ating, gusto ko kasi lumaki yung dahon niya. Malalaki na siya. Oh. Yung ating golden pothos. Ah, golden pothos ba yan? Hindi pala, neon pala. Ito pala yung golden. At sira-sira na yung dahon nito. Puputulin natin yan. Ay! Hinahawakan ako! <laughs> Naku, may kumakain pala dun sa ilalim. Nagulat ako, ang lambot. <laughs> Yee! <laughs> Nagulat ako. Tatanggalin natin yan. Ayan oh, mayroong nagmumukbang dyan. <laughs> Nagulat ako doon. <laughs> Ayan, kasi naubos yung dahon. Sabi ko, naubos yung dahon, no? Naubos yung dahon. Putulin na lang natin siya dito ulit. Para, kasi madaming kumakain ngayon mga ano, mga, <laughs> nagulat ako talaga. <laughs> Yung mga ano, uod na kumakain ng mga halaman. Ayan, ang lalaki na nila. At napuputol na siya. Naputol yan. Tanggalin na natin yan. Putulin natin yan. Ayun, hindi na maganda. Hindi na maganda yung ating ano. At yung ilalim niya, ano, ubos yung mga dahon ng etong ano ko, na pumapangit na. Mga aglonema ko na red siam. Naubos na sila. Nawa, nasisira. Nasisira yung mga aglonema natin. Ayan. Magkahalo na dito si green, ano ba ito? Ang pangalan nito? Red Anderson at saka si, ayan, nakalimutan ko si green. <laughs> Basta yung green. At ito nga pala yung ano ko, oh, namunga na siya. May bunga na yung aking money tree. Pachira. May bunga na siya. At ang lago naman ni Burle Marx. Yan, buhay na din yung aking uh, in I C U na ano, na isang rebucha ba yan? Hindi ko alam. At ito, buhay na buhay na yung kay Sis Weng. At ito nga pala, ito yung bigay ni, ni Miguel. Malago na siya at nakapagpropa pa tayo ng tatlong, uh, tatlong pots. Ako lang sa inyo yung aking nat na propa. Buhay na buhay na siya, oh.
Ayan, oh, buhay na buhay na yung tatlo kong napropa, oh. May mga, may bago na siyang sibol. At may mga damo-damo na din siyang kasama <laughs> dyan. Ayan, oh. Buhay na buhay na. Ito pa yung isa. Oh, di ba? Nakatatlo na tayo. Ay! <laughs> Ang saya ko dito. Ang saya ko sa Burle Marx na, na variegated. Kasi natutuwa ako kasi nakapagpropa tayo. Yan. Dito na lang tong isa. Siksik lang ako ng siksik sa mga sulok na maluwag. Ayun. Dito naman tayo. Cookie! Cookie! Cookie, alis dyan! Ang laki ng tiyan mo! Ang laki-laki ng tiyan niya, oh. Cookie! Ang laki ng tiyan niya! Naku, buntis! Alis dyan, alis, alis, alis! Sisirain mo na naman ang mga halaman ko. Ayan, ang ganda-ganda nito, oh. Ang laki ng tiyan ni Cookie. Ayun, oh. Hanggat may bulaklak siya, video ako ng video sa kanya. Ang ganda-ganda ng bulaklak niya. Ganda ng bulaklak niya, oh. Yan, oh. Lima siya, limang bulaklak ang nagbinigay niya sa akin. Ito yung ano, isa sa binigay ni Sis Rolly sa akin. Ganda niya. Kaya lang may problema tong isa. Yung pinakamalaki, naninilaw, naubos na yung dahon niya. Naninilaw yung dahon. Ito naman, dumami. Lumaki na yung galing dito sa, sa ano, sa kanyang pinagbulaklakan. Ayan, dikit na dikit na siya. Oh, di ba? Ayan, ito yung bigay ni Sis Daisy. Sis Daisy. <laughs> Ayan yung bigay niya. Ito yung isa. Ang lalaki na ng dahon. Oh. Ito naman yung bigay ni Sis Pe. Ang lago-lago na din niya. Ang dami niya mga suloy. Ito, kala ko bulaklak. Dahon din pala. Bigay ng isa kong friend dito. Dahon din pala. Kala ko bulaklak. Yung sumibol. Ayan, sana magbulaklak pa tong mga ito. Ating mga ibang orchids nandyan. Yung malaki lang ang nanilaw. Okay lang yan. Bahala sila dyan. <laughs> Ayoko na silang intindihin. Masam pangit daw. Pumapangit daw yung mga orchids pagka alagang-alaga ka. Kaya hindi ko na sila inaalagaan ng husto. Ayan, ito yung nasa kawayan natin. Ayan, nakabuhay ako, oh. Meron na siyang bagong anak. Ito pala nabuhay ulit. Ang taas na uli niya. Ayun, oh. Dalawang ano na siya. Kala ko namatay na to, eh. Ayan, ngayon ko lang sila, na, ngayon ko lang siya ulit nakita. Na may mga dahon na pala uli siyang bago. Hindi ko alam yung I D niya. Ayan, oh.
Ayan, ano, magulo, magulo yung ating halaman ngayon, magulo. Ayan, ang dami. <laughs> Ang daming oregano. <laughs> Nag-, napuno na ng oregano dito. Ang maganda dyan, pag pala pinababayaan, gumaganda yung ating mga, ang ganda ng ano ko, oh, punong-puno na, si Mendoza. Punong-puno na din to. <laughs> Punong-puno na din siya. At ito, stress. Ganda ng color. Sedum Adolphi. Ito, napadami ko din. Ito, kailangan na ilipat kasi ang laki-laki na niya din eh. Ayan. Ayun yung ib-, ito yung, ito yung nilipat ko sa lupa. Ayun oh. Lumaki na siya. Ito naman yung bigay ni Sis Jen. Ilagay ko na din siya sa lupa. Tsaka yung, ano ba to? Carabao Heads daw. Ah, Carabao Heads ba yan? Yan yung, ano to? Galing yata to kay Sis Pe. Ayan, ang alam ko galing yan kay Sis Pe. Nilagay ko siya sa lupa, sa direkta sa lupa para gumapang siya dito. Kagaya ng mga yan. Ayan, meron pa ako doong pinapagapang na maliliit. Ayan, yung ibang cactus natin nandito. Andyan lang sila. Ayan, ibang succulent. Ano, ayan, ano, pinutol ko yun lang yan. Nabuhay na sila dyan. Ah. Tsaka ito, si ano, nabubuhay naman. Nakakabuhay naman ako ngayon. Andito yung mga ating mga ibang cactus na halo-halo na dyan. Yan pa sa ilalim. Ito, mga bagong, yung pinakabago kong mga ano, ayan, nakuha naman. Okay naman sila. At dito naman tayo. Ayun, sumibol na ulit si ano, variegated, ah, Forever Rich. Ayun. Ayan, sama-sama sila dito. Ito, propagation ulit. Ng ano, kasi naubos na yung ano ko, Purple Delight. Nauubos na sila, kaya nagpo-propa ako ng paunti-unti. Palalaguin ulit natin yan. Ayan, nagtusok ulit ako niyan kasi nauubos na. Namamatay na. Ito naman si ano ko, naninilaw naman. Yung bigay ni Sis Don, si Sleeping Pothos. Naninilaw na siya. Ayan, nagpropa ulit tayo ng Mendoza. Propa ulit tayo niyan sa, basta ang bilis lumago, tinutusok-tusok ko lang siya dyan. Mga, ayan pa. Yun, ang daming cactus. Pinagsama-sama ko na dyan. Yung mga cactus natin, pinagsama-sama ko na dyan. Ito, kailangan ko tong, uh, ilipat. Ang pangit na niya. Oh. Kaya ayusin natin yan. Aayusin natin yung mga pangit. <laughs> Itatanim ulit natin ng panibago. Ito ang lago-lago-lago-lago na. Ang bigat na niya. Tagilid na siya. <laughs> Ang lago na niya.
Ang kulay niya, oh. Kulay na namumula na siya, oh. Namumula siya sa araw. Nagkaka-sunburn. Ito naman, gandang-ganda din ako dito. Ah, diba? Elephant bush o jadelet. Ano ba talaga? Elephant bush? Jadelet? Jadelet ang alam ko dito. Pero tawag ni My Love dito ay elephant bush. Yan, isa lang naman yata yan. So, konti kasi yung dahon niya, kaya nagpopropa ako ng ah, paunti-unti. Ayun, nakapag ano naman tayo. Ayan o, ito. Nabuhay ko. Ayun, buhay na siya. Meron pa ako ditong isa. Ah, dalawa pa pala. Ayun o. Buhay din. Ayun pa yung isa. Tatlo pala yung napropa natin. Dito tayo sa kabila. Ayun, si cotton plant. Nagtusok ulit ako dyan kasi pumangit na. Ayun, nandun yung iba. Maganda din kasi ito, kaya lang tututumba siya pagka ano eh. Ito, pumangit na din. Kailangan na natin silang ayusin. Ito, malago pa din. Ayun. Wala na tayong aglaw. Kakonti na yung aglaw. Namamatay sila. Kakonti na yung ating aglaw. Andito naman yung iba. Sa ibabaw. Ayan. Ayun na lang yung purple delight natin. Kakonti na. Maliliit na. Yan ang ating mga halaman dito sa ating garden na kailangan nating uh, ayusin. Ito si Sanado na nabuhay ko. Ito nga pala, oh, kailangan ko din tong ilipat. Nag-leaf propagation ako dito ng ano. Ayun oh, buhay siya. Tatlo. Tatlo siya, tatlo. Lilipat natin yan sa maliit na paso. Ayun. Dito naman tayo. Ganda ng dahon niya, oh. Ito, naputol, may nanghingi. <laughs> May nanghingi. Kaya binibigyan natin yung mga nanghihingi. Ayun, ito naman yung dito sa side na to. Andito yung ating mga uh, pinakahuling bago. <laughs> Pinakahuling bago. Ayun, buhay, buhay na sila. At yun yung maliit na ano, strawberry. Yun oh, parang mabubuhay. Anak ng strawberry na natunaw. Ito si Kiko. Ayan. Ah, umaga po pala ngayon. Kaya ayan, may araw-araw dito. Ito, parang buhay na din kasi nga meron na siyang sumisibol. Ayun. Ayan, buhay na din si ano, si Lolo.
Ayan, mga buhay naman sila. Ito sa ilalim kung ano-ano na lang. May sibuyas pa na pasama. <laughs> May sibuyas pa dito. Naman tayo sa kabila. Ayan, ang lalaki na ng ano ko, oh. Ang lalaki na ni ni ano, Mirio. Ang sikip na niya dito kasi hinaluan ko siya ng tatlong cactus. Kailangan tanggalin niyo itong mga cactus. Ang laki na kasi niya. Ayun, laki niya. At nandito sa harap yung ating millionaire na dalawa. Pati yan, yung bigay ni si Bonsel na bigay ni Migs. At yung mga cactus na napropa natin, ayan, sama-sama sila dyan. Andyan yung iba. Oh. Ayun, mga bago din yun eh, kasama ng mga bago. Ayan, ang ating mga Sansevieria. May hamil. Gusto ko nandyan sa harapan yung mga Sansevieria natin eh. Ayan, nandyan sila. Napasama pa yung sabon. <laughs> May sabon pa doon, tsaka Clorox. Doon napalagay. Ayan. Tapos andito yung mga uh, variegated na cactus. Nandyan sa ibabaw. Yung sa ilalim, kung ano-anong cactus na din yan. Nandyan sa ilalim. Ayan yung harapan. Ayan yung harapan natin. Ayan. Nandito yung papasok. Galing ka sa kalsada. May halaman din dyan. Ayan. Ayun yung kalsada, oh. May sasakyan na dumadaan. Ito, kailangan din natin itong itrim kasi malago na siya. Si Ficus Nana. Ito, pumapangit. Ito yung mga nasa bakod ni kapitbahay. Ang lago-lago na din niya. Oh. Hmm, malalago na sila. At may pechay pa dyan kasama. <laughs> May nakasamang pechay. Ito, propa-, propagation. Ayan, propagation ko din yan. May mga pechay. Ito, leaf propagation ng Mendoza. Um, ayan. At ito ang papasok. Ayan. Andyan yung ating table na bigay ni Sis Daisy. Doon tayo sa gilid. Ito yung table na pinagtataniman natin ngayon. At pinag-iinuman namin ng kape ng aking Jowawits. Ayan. For today's vlog, thanks for watching. Time na lang. Bye! See you in my next vlog. Babush!